Hello guys! Ito, nandito po ako sa may harapan ng elevator dahil naghihintay po ako. Hinihintay ko po siya. Bumaba. Nag-lunch na po. Ito po, dito po ako. Ayan. Ayan. Kaya, pindutin na natin para tumaas siya. Kasi pupunta po tayo sa B1, doon sa bilihan ng pagkain. Kasi Sunday po ngayon, punta po tayo sa food court. So, ito tayo sa B1 guys. Yan. Pupunta po sa 7-Eleven. 7-Eleven po sa bilihan ng pagkain. Kaya yung sa ayan. Yung mga kasama ko, ayan. Bilis-bilis. Ayan guys, kasi pa dito. Dito sa B1, dahil mga ikot-ikot, hanggang makarating po ng 7-Eleven. Ayan, ikot pa muna. Ayan. Ikot, ikot, ikot. Ayan. Kasi Sunday ngayon wala masyadong tao. Wala masyadong tao ngayon kasi Sunday. So, ayan guys, punta po sa So,
Po tayo sa 7-Eleven. Ayan guys. Bili po na tayo ng pagkain. Ayan. Hindi ko po alam kung anong bibilhin ko. Ayan. Ang dami mga pagkain. Siyempre, rice is life. So, bili ako ng fried rice. Ito guys. Yung gusto kong fried rice. Fried rice with ham and pork.
So, kailangan po natin mag face mask dahil nandito po tayo sa food court. Ayan. Ayan guys. Walang katao-tao. May tao kasi hindi naman kagaya ng weekdays na talagang maraming tao dito sa food court. As in, ganyan siya. Wala. Wala siya ano. So, balik na po ako dun sa ano, sa taas. Ayan, walang mga ano, hindi masyadong matao. Ayan. Ayan guys, pabalik na po tayo doon sa ano, excuse me, sa taas. Tinanggal ko na yung face mask ko, oh, kasi wala namang tao dito na. Ayan. Parang ako lang yata ang naglalakad. <laughs> Lakad-lakad hanggang makaabot sa 98th floor pa ako guys. Ayan, bilisan ko maglakad kasi yung alaga ko. Yan, kailangan laging nagmamadali. Diba? Ganun talaga.
Pag ano, ayan. Talagang high speed to. Kasi Sunday ngayon eh. Sunday kasi ngayon, walang masyadong tao. Sa 7-Eleven. Kaya mabilis lang. Ayan guys. Akyat tayo sa elevator. Habulin natin yung Indonesia. Ayan. Okay. Bye-bye.